Nagtuturo na ngayon kung sino ba talaga ang nangako umano sa China na aalisin ang barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. May nagsasabing si dating Pangulong Joseph Estrada ang may pakana. Pero ang iba, si dating Pangulong Duterte at dating Senator Antonio Trillanes naman ang sinisisi. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte. Sa isang kolom ni Rigoberto Tiglao sa pahayagang The Manila Times, pinangalanan niya si dating Pangulong Joseph Estrada na siya raw nangako sa China na alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kahit verbal commitment lang, ilang beses daw itong nabanggit sa mga dokumento. Nagpakita rin si Tiglaw ng ilang confidential memoranda na galing umano sa Department of Foreign Affairs. Dito raw nabanggit na may pagpupulong na naganap noon sa pagitan ng ilang opisyal ng Pilipinas at China. Kaugnay sa pagtanggal ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Agad naman itong pinalaga ng mga anak ng dating Pangulo na sina Senators J.V. Uricito at Jinggoy Estrada. Sabi ni Senator J.V. That's uh, very inconsistent and common sense tells us it was President Joseph Estrada who ordered that PRP Sierra Madre be grounded in Ayungin Shoal. So, paano namang siya rin ang magsasabi na to remove it na magkakaroon ng na commitment? Naging matapang nga raw ang dating Pangulo at ipinaglaban ng Pilipinas sa pinakamakapangyarihang bansa sa Asia. He had the balls to fight for our sovereignty and our territorial integrity. Kahit pa paano, meron siyang balls to, to uh, claim our territory against the superpower. Hamon naman ni Sen. Jinggoy sa China. Yes, name names. Because we are also at a loss. We are also in limbo kung sino talagang uh, uh, nangako. Nauna na rin sinabi ni Orly Mercado, dating Defense Secretary noong Administrasyong Estrada, na wala silang anumang pinangako na tanggalin ng BRP Sierra Madre. Yes. Sa isang panayam naman, hinabon din ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce si Enrile ang China na pangalanan ang dangako sa kanila. Tanong ni Enrile sa Beijing, si dating Senator Antonio Trillanes daw ba ang tinutukoy nila? Si Trillanes ang naging negotiator sa back channel talk sa mga opisyal ng China noong panahon ni dating Pangulong Noynoy -Noy Aquino. Pero itinanggi ni Trillanes ang paratang ni Enrile. Wala pong tinangako, at least dun sa time po ni President Aquino. At dapat China ang magsabi, sino nangako sa inyo? Definitely hindi isang senador yan, dapat presidente yan. Kaya ang sinasabi ko dito, kung meron at meron nangako dito, si Duterte yan kasi lahat ng pabor sa China nung panahon niya pumasok. Banat pa ni Trillanes, si dating Pangulong Rodrigo Duterte rin daw ang totoong traidor sa Pilipinas. Itong recently, siya yung nakipagpulong dito kay Xi si Jinping na hindi niya ipinaalam ito kay uh, President Marcos. So, maliwanag dito kung sino yung traitor sa, sa interes ng bayan. Ano? Pero, dyan sila magaling eh. Ililihis nila eh. Pagbibinta nga nila iba para malihis yung atensyon mula sa kanila. Sa isang forum naman, muling iginiit ng Chinese Embassy na dokumentado ang pagpupulong at binitawang pangako ng Pilipinas. The Chinese side lost solemn representations immediately, requesting the Philippine side to tow away the vessel. The Philippine side also made explicit commitments to do so. The representations were put on record and well documented. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin daw tinutupad ng Pilipinas ang pangakong ito at itinatanggi pa. Hindi binabanggit ng China kung kaninong administrasyon ang sinasabing nangako sa kanila. Dagdag pa nila, special arrangements lang sa ngayon ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin. The Chinese side, however, has always exerted the utmost restraint with a view to maintaining the relations with the Philippines and safeguarding regional peace and stability. Nagpadala na raw ng draft proposal ang China sa DFA para maresolba ang isyo. Wala pang sagot ang ehensya kaugnay nito at sa mga paratang nitiglaw. Nagbabalita mula sa frontline, Camille Samonte, News 5.